Hi po mga ka-hope. Ayan, nandito po kami sa S M Bicutan. Hindi po ako ano dito ha, hindi ako sponsor para beke namin. Hindi po ba? O ayan po. Kasi po, bibili po kami ng mga kailangan ni Najya. Kaya lang, parang ginutom ang habi. Galing po kasi kami sa uh, Union Bank, may inasikaso lang po kami. Kaya sabi ko, nadaanan man ang S M. So kaya titingin kami ng mga kailangan ni Najya. Ayan, dito kami sa food court. Naghanap kami ng makakain kasi alam niyo naman po, ingat po talaga kami sa pagkain, gawa ng bawal po talaga sa amin na may pork. Kaya hahanap po kami nung nagti po. After namin kumain, dito po kami sa uh, anuhan po ng mga pusa. Pet store po, ayan. Eh, dito po pala, aray ko, pwede po pala dito yung ano, mag-aano po ng papaligo ng pusa. Ayan po. Hi, Najya! Hello! Say hello sa mga kahop. Say hello. Najya! Hello, Najya. Ano yun? Hmm? Ano yung hinahanap mo? Ayan. So, mga kahop, tingnan nyo. Ang bilis niyang lumaki. Ah, ano pa lang siya ha? Two months old and six days. Ayan. Saan ka? Wala na. Wala ka na. Ayan po mga kahop. Nag-drink po si Najya ng milk niya. Ayan. Ang bilis niya pong lumaki mga kahop. See? Ayan o. Ang haba niya na. Grabe. Oh, kikita niyo po. Sobrang haba niya na. Pero payat pa siya. Ayan. Excuse me. Padating pa lang yung ano niya. Padating pa lang po yung kwan niya. Yung kanyang vitamins na in-order ko po. Ayan. Kasi doon kami sa pet shop kahapon. Pero hindi po namin na ano yung kwan. Ayan. Ayan. Bilis niya lang yan maubos mga ka. Ayan po yung ginawa ng hobby ko para sa kanya. Ayan. Akyatan niya, laruan niya. Ayan, kanina nag-play po siya kanina. Pero alam niyo naman po. Hinahanap niya yung ball niya. Ayan.
Iniisip na ito. Tingnan mo. Tingnan mo yung tinamad na maglaro. Mm-hmm. Najya. Ay. Mm. Najya. Titingnan. Ayan. Ah. Di ba, meron na siyang kuha nga ng isa ng ano, sabit mo dyan. Yan, ano, yung pula. <laughs> Tinitingnan niya. Ah. Hindi matanggal.